Hi guys! Good morning everyone! Welcome back to my channel. So to this video guys, may pupuntahan tayo. So maaga tayo guys gumising. At uh, guys, nakikita nyo naman no, ang lawak-lawak ng daan, wala pang traffic dahil sa maaga pa. So mag-i-enjoy ka talaga guys pag magda-drive ka dito kasi parang solo mo na ang kalsada. So mamimili ka guys kung saang lane mo lang gusto. Basta dito guys, ang iiwasan mo lang is ang violation kasi medyo mahigpit dito guys. So hindi natin pwedeng pakiusapan ang ating mga police pag tayo ay nagkaroon ng violation. So hindi sila guys nadadala sa pakiusap. So pag nagkaroon ka ng violation, so kailangan mo talagang bayaran. At dito guys, maging maingat din tayo sa speed kasi marami guys dito ng hidden camera. Lalo na pag way going to airport. So ito guys, yung way na to going to airport to. Tapos pupunta tayo guys sa Al Wakra. Meron tayo ng meeting for today. So hanap buhay muna guys si Mitra Vlog. So ayan guys, oh, ang lapad-lapad ng kalsada at wala pang mga tao talaga. At dito naman guys, hindi naman siya totally nag, uh, nagtra-traffic talaga na kagaya sa Pilipinas. So dito, magkakaroon man ng traffic pero hindi ka talaga yung totally na mai-stuck sa, sa kalsada. Hindi kagaya guys sa Pilipinas na pag uh, nag-drive ka lalo na sa umaga, pag mga rush hour or umaga, yung mga office time, di ba guys ang traffic na lalo na dyan sa EDSA. So ano, uh, kailangan meron ka talaga guys ng ano ng oras para sa pagbiyahe mo. So kagaya guys sa ano, sa bahay, so from Cavite to Antipolo, pag walang traffic guys, ang bilis-bilis lang namin, one hour and a half or one hour, reach na namin yung Antipolo. Pero pag matraffic guys, oh my gosh, lalo na pag rush hours, naabutan kami guys ng three hours and a half. Just imagine. So yung oras mo guys, ubos na dyan sa kalsada at maiinis ka pa guys sa pagda-drive kasi syempre mai-stress ka, di ba? Hindi kagaya dito guys, di ba? O, see, mag-i-enjoy ka talaga, o di ba? Enjoy na enjoy, relax. Walang kahasil-hasil yung pagda-drive kasi nga maluwag ang kalsada. So ayan guys, oh, kung nakikita nyo naman. See? So, at uh, hindi ka guys yung, alam mo yon yung malilate ka. So ako nga guys eh, feeling ko, nasanay na kasi ako guys na pag meron akong pupuntahan, maaga talaga ako. So minsan, dumarating ako sa pupuntahan ko, ang aga ko pa pala. Dahil nga guys, sa walang traffic, so mag-i-enjoy ka sa pagda-drive. So ayan guys, so at saka alam nyo naman guys, maliit lang naman ang Doha. So madaling tandaan ng kalsada. Ang luwag guys, oh, tapos ano, one hundred pa dito guys ang ano, ang speed. Tapos pag lumagpas ka guys ng airport road, so one hundred twenty na yun. So talagang ano, talagang ang bilis na ng patak.
Because we, oh, last Friday we do one more song.
Hello everyone. So guys, um, after church, so nag-metro kami. Ang daming tao guys dahil nga ano, Friday. So tingnan nyo naman guys yan kung gaano karami. Maraming, marami talaga guys pala ang nagme-metro. Ayan. Diba? Hmm. Yan, mas mabilis kasi guys, ano, mas mabilis kasi mag-metro kaysa yung may sarili kang sasakyan. Lalo na pag kayong pupuntahan mo is point to point. So ayaw kong magsasakyan, mas gusto ko pa yung mag-train kasi point to point naman eh. Pagbaba mo sa bahay na malapit. O diba, wala pang kahasil-hasil. So ayan guys. So andito na kami. Ay, mag-o-open na pala. Ayan. Ang dami guys oh. Matao, matao ngayon. See? Oh, ito na guys ang train. Ang train is coming na. Ayan na. Medyo malayo kasi guys yung church. Mm-mm. So ayan. O diba? So, dito tayo. O, halika, dito tayo. Umupo tayo dito. Can I sit here?